Ano ba yung sinabi ni Pablo? Ni Apostol Pablo? There are three things dito sa chapter 10 na sinabi niya. Okay? Sa verse 7, ang sabi niya, "Do not be idolaters, as some of them were, as it is written, the people sat down to eat and drink and stood up and play." Medyo malalim yon. Ano yun, nagpa-party lang yung mga tao, masama ba yon? Umiinom, kumakain, naglalaro, eh hindi naman masama yun ah. Kung babalikan niyo yung istorya noon sa Exodus 32:6, then makikita niyo kung ano ginawa ng mga tao during the time na nagkaroon sila ng party. Nung late na si Moises, 40 days, 40 nights. Hindi bumabalik galing doon sa bundok. Basahin niyo Bible, ha? Yung mga tao nagkaroon ng doubt and unbelief. Ano ba yung doubt sa Tagalog? Ha? Nagkaroon ng alinlangan and yung unbelief. Nawala yung paniniwala nila kay Moises. Tingnan nyo, ha? Umalis na sila, nakita nila yung parting of the Red Sea, binigyan na sila ng mana nung wala sila makakain. Nung sabi nila, ayaw namin ng mana, gusto namin karne. 2 feet, 2 pie, ang dami ng pugo na nagliliparan sa paligid nila. Hindi na nila hahabulin, kukunin lang nila. Okay? Nung kailangan nila ng tubig, sabi ni Moises, 2 beses niya ginawa, may lumabas na tubig doon sa bato. Puro miracles ang ginawa ng Diyos. Anong nangyari? 40 days na wala si Moises eh, nagkaroon na sila ng doubts, alinlangan, and unbelief, walang paniniwala. Okay. Eh mga Israel yun, sabi naman natin eh. Eh kami hindi. So anong ginawa nila? Bumalik sila sa idol worship. Ano yung idol worship? Tinawagan nila sa Aaron na silang priest nila, kinuha yung mga singsing, mga earring na gold, ginawa ni Aaron na golden calf. Kasi, bakit? Anong paniwala nila? Yung golden calf magbibigay ng swerte sa kanila. Na yung mga pagod nila sa wilderness mawawala, basta doon sila nanalangin. Kasi nung nasa Egypt sila, ganun ang ginagawa ng mga Egyptian, akala nila ngayon, ganun ang tama. Okay, that's the past. Ano application sa buhay natin ngayon? Paano tayo nakakaroon ng idol worship? Nakakaroon ng doubts, nakakaroon ng unbelief. Okay? Anybody? Okay, panahon ko, para lalo niyong maintindihan. Ang idol ng panahon ko, si Muhammad Ali. Sino nakakakilala kay Muhammad Ali? 1, 2, 3. Ay, mga may edad na. <laughs> Pasensya na. Yung mga bata, hindi kilala si Muhammad Ali. Actually, kinuha ko yung history niya. Pinanganak siya noong 1942.
He's only 4 years older than I am. Kamamatay niya lang noong June 3, 2016. So 74 na siya na namatay. At the age of 22, siya yung heavyweight champion of the world. At the age of 22. Ha? Siya rin ang nanalo ng Olympic. Siya yung heavyweight champion ng Olympics. Ang nakakatawa sa kanya, nung siya'y manalo, pangalan niya Cassius Clay. Ang laki-laki ng kanyang medalya. Nung siya'y nakatayo, nire-represent niya United States, andyan yung Poland, puro mga puti, siya itim. Ha? So, ang ginawa niya, dala niya yung kanya, sinuot niya yung kanyang medalya, nagpunta siya sa restaurant ng mga puti. Mostly downtown. Sila nasa suburbs sa mga itim. This was during his time. Sabi niya, aba, Olympic champion ako, kahit saan pwede akong kumain. I will have the freedom. Guess what? <laughs> Nung siya naupo ron, nakita ng waitress, nagrereklamo siya. Tinawag yung manager. Pinaalis siya. Hindi siya pinakain sa restaurant ng mga puti. That was during his time. And you know what? Makikita nyo, lahat ng paniwala niya tama sa Bible. Ano yon? Ayaw ko ng gera. Nung siya naging world champion, natalo niya si Cassius Clay, dinadraft siya sa military para lumaban sa Vietnam. Sabi niya, hindi ko kakilala yon. Hindi ko naman kaaway yon. Pagbababarilin ko. Tapos sabi pa nung iba na commentator sa kanya, eh ganun din ika yung boxing. May kalaban ka, dapat matalo mo. Eh yung kalaban natin yun, dapat matalo. Ah, malaki pinagkaiba. Sabi niya ganun. Doon, pag nilabanan mo, mananalo ka, patay yung mga taong binabaril mo, binobomba mo. And so on. Sa boxing, buhay pa yon. At saka yung aming ano is entertainment. Para ma-entertain yung mga tao, at para manalo ka, maging sikat ka, but that's just boxing, walang namamatay doon. Sabi niya ganun. You know what? Siya ngayon ang naging idol ko. Bakit? Ang ganda ng prinsipyo niya. He's only 4 years older than I am. And nakita niya ngayon na siya ay <coughs> idolo ng maraming tao. Kita mo, idolo. Idol. Sa panahon natin ngayon, sino mga idol nyo? Tingnan natin. Si Pacquiao. <laughs> Ayan. Ang galing ni Pacquiao. Bago mag-boxing yan, luluhod muna yan doon sa corner, no? Meron namang ganun din ang ginagawa ng ibang boxers, pero very prominent siya. 8 ang nakuha niyang championship. Okay? So, ayun, si Pacquiao ang idol. Nung una, bago nitang huli, pag may laban yan, ang lalaki ng mga TV. <laughs> Kung saan saan nagpupunta yung mga tao just to watch him. Hanggang pati na nitong huli. Bakit? Yun ang idol. Eh, ang Diyos galit na galit sa idol. Yung pagsamba ng Diyos sa idol.
Hindi galit sa idol, pero sino ba naman yung idol? Sinabi niya, wala naman yun, isa lang ang Diyos natin eh. Maraming Diyos-Diyosan, yun nga yung mga idol, pero baliwala yun. Iisa lang ang Diyos eh. Yun ang nagpo-provide sa atin eh. Eh paano ngayon nagsasamba yung tao sa panahon natin, ha? Sa mga idol, hindi sa Diyos. Tingnan nyo yung lumalaban, nanonood ng laban ni Pacquiao, kahit hindi pumupunta sa <laughs> church yon, pero nandun siya, paglaban ni Pacquiao. Pati yung magnanakaw, pati yung mamamatay tao. Ano sabi sa Pilipinas? Tigil lahat yan. Kaya si Pacquiao is kind of hero para sa atin. Bakit hero? Pati ikaw yung magnanakaw, hindi nagnanakaw eh. Walang krimen, basta laban niya. Bakit? Eh siya idolo eh. Kita nyo? Ganon din ang panahon ni Muhammad Ali, nung panahon namin. Hinahanap-hanap ko kung sino yung may television para labanan yung, para mapanood yun, Thrilla in Manila. Kalaban niya si Joe Frazier. Okay? So, yung pala yung nagiging idol natin, ayaw pala ng Diyos noon. Eh, masama bang manood? Hindi naman. Kaya lang, secondary mo lang yon. Ha? Yung iba, makapanood lang, no? Kahit may church service, hindi na pupunta ng church. Kahit may Bible study, hindi na magba-Bible study. Eh, sino binibigyan mo ng priority? Eh, di yung idol mo. Hindi ba? Tingnan nyo ngayon ang dahilan, ba't hindi kayo pupunta sa church when you know God is here, when you know the Holy Spirit is here, and then that's your idol. Marami akong matatamaan dito, but I'm not gonna say that. Okay? Kailangan ma-lift ko kayo. Ha? Tingnan nyo. Tingnan nyo kung ano naging dahilan nyo. Eh, Sister Baby, kanina, ang ganda na sabi pa niya eh. Midday 2 kami, birthday ko ngayon. Pero uunahin ko muna yung church service. Kita nyo? Ang ganda ng dahilan niya. Ah, hindi naman siya kailangan pumunta rito. Oh, date pa yung pupuntahan nila. Birthday pa niya. Eh, ang daming dito eh. Ano, may birthday ho kami pupuntahan eh. Naimbita ho ako sa binyagan. Naimbita ho ako sa kasalan. Ipagpapalit niyo yung mamimit niyo yung Diyos dito. Mamimit niyo si Jesus Christ dito. Kita niyo? Then that's your idol. Eh, paano kung nagkasakit kayo? Nakita ko <laughs> si sister. Labanan niyo yan. Kaya ng Diyos alisin yan sakit na yan. Pag yun ang pananampalataya nyo, ay mangyayari sa inyo. So, doubts and unbelief. Ano pa sinabi ni Paul? Na pangalawa. Dito, sinabi niya sa verse 8, nor let us act immorally, as some of them did, and 23,000 fell in one day. Ano yun? Immorality. Kaya kami dito dinala eh, sa Barangay Coa at saka Barangay Salud. GMA in general. So, this is a preaching sa mga teenager. Bawal ang pornography. Dadalhin niya kayo sa immorality. Nakita ko kasi si CJ.
Bakit bawal ang pornography? Alam niyo ba yung pornography? Pagtingin doon sa mga pictures ng magagandang babae, sexy, kumisan hubad, magaganda, poging lalaki, sexy, kumisan hubad. Bakit masama yon? Ang napopollute noon yung inyong brain, yung inyong mind. Miya-miya, una-muna, tingin. Pangalawa, gawa. Pangatlo, naging habit nyo na. Pang-apat is, hindi nyo na mapigilan. Diyan nagkakaroon ng sexual predator. Diyan nagkakaroon ng yung mamamatay tao na serial killers. Hindi na nila mapigilan yung ginagawa. Saan nag-umpisa? Sa tingin, na pollute yung isip. Kaya yung immorality, ayaw ng Diyos. Dito ang sinasabi, 23,000 yung namatay. Kasi ang ginawa ng mga Israelites, sabi ng Diyos, huwag kayo makikiapid sa mga neighbors ninyo, madadala kayo sa mga Diyos-Diyosan yan. Eh hindi lang sa Diyos-Diyosan, nakiapid pa sila. Pinapatay sila ng Diyos during that time. Ano application ngayon sa atin? Pinapatay ba tayo? Hindi. Ano mga curse na dumarating? Kung ano-ano sakit na pahirap sa katawan. Okay? Merong AIDS na hanggang ngayon wala pang gamot. Yun, sa sexual immorality. Ano yung susunod na sinabi niya? Number 10, grumble. Ano yung grumble? Basahin nyo nga yung chapter, yung verse 10. Anybody? Verse 10, verse 10. Nor grumble as some of them did, and they were destroyed by the destroyer. Ano yung grumble? Ano yung sabi dyan? Verse 10. Chapter 10, verse 10. Ha? Sister Emma, Sister Emma, halika. Verse 10. Tsaka, sige.
Huwag din tayong magreklamo tulad ng ilan sa kanila, kaya't nilipol naman sila ng anghel na namumuksa.
Ayun. Ba, kasalanan pala yun? Reklamo tayo ng reklamo. Alam niyo, ang gaganda ng buhay natin, ha? Tingnan niyo mga damit niyo, ang gaganda. I-compare niyo kayo sa mga taga-Syrian. Walang bahay, walang damit, walang makain, walang country. Ba, di ang ganda ng buhay natin, di ba? Ganon yung mga Israel noon, binigyan na ng mana, may tubig nang naiinom, meron silang cloud para hindi sila mainitan. Eh, grumble pa ng grumble, bawal pala yun. Yung sasabihin natin, Diyos ko po, nakapanalangin na ako ng 3 beses, bakit hindi pa <laughs> dumarating yung ipinanalangin ko? Ha? Bakit po yung sakit ng katawan ko, isang linggo na ako nagpe-pray, hindi pa nawawala? Grumbling yun. Ha? Bakit po yung aking trabaho, bigla na lang nawala ngayon, wala tuloy akong trabaho? Ang ganda ng testimony nung isang kahapon, pinakinggan namin. Kailangan niya ang trabaho. Nakarinig siya ng unction. Sabi niya, etong trabaho na to, makukuha mo to. Nag-apply siya. Ang dali, na-interview kaagad. Maya-maya, hindi siya nakuha.
<laughs> Nag-grumble ba siya? Hindi. Ano sinabi niya sa sarili niya? Merong mas maganda pang darating. Amen? Na yun talaga inihahanda ng Diyos sa kanya. Amen? So huwag kayong mag-grumble. Ayoko na pong manalangin sa inyo. Yung isang nag-grumble na alam ko ay yung kaibigan ni Billy Graham. Sabay na sabay sila, naikwento ko na sa inyo yon. Sabay sila ni Billy Graham. Sino nakakarinig kay Billy Graham? Kasing edad ni Cassius Clay yun. He was able to preach to 2 billion population of the world. Ang galing niya mag-preach. He's an evangelist. Pag siya nagpunta sa isang lugar, ihahanda nila yon. 100,000 ang taong pupunta. Kahit saan siya magpunta. Sa Amerika, South America, sa Pilipinas. Naalala ko sila Pati, maliit pa raw siya. Nagpupunta sila sa rally ni Billy Graham. Bago siya sumikat, si Billy Graham may kaibigan, mas mahusay kay Billy Graham. Nagtayo ng church, 1,000 kagad. Ang bilis-bilis. Ang galing mag-preach, ang galing sa Bible. Kaya lang nag-grumble. Meron siyang hindi naintindihan. Nireject niya ang Diyos. Sabi niya kay Billy Graham, ba't naniniwala ka pa sa Bible? Ito yung mga mali-mali. Sabi niya. Yung pala, simpleng-simple lang ang naging problema niya. Nakita niya sa Life Magazine, yung bata na Aprikano, namatay dahil walang ulan. At ang daming namatay dahil walang ulan. Ano sabi niya? Sino itong Diyos na to? Papaulanin niya lang na isang beses, ang daming pinabayaang mamatay. Hindi niya ma-explain. From that time on, naging negative siya sa Diyos Ama. Hindi kay Jesus Christ, kundi sa Diyos Ama. Mahirap yon. Grumbling yon. Umpisa sa doubts and unbelief, hindi naman siya immoral, pero grumbling na wala yung paniniwala niya. Guess what? Si Billy Graham, sikat na sikat, binisita niya yung kaibigan niya. These are years and years. May Alzheimer's na, may Parkinson disease, mamamatay na. Eh si Billy Graham sumisikat pa lang. Okay. Yung tatay ng kausap ko nung, hindi ko masasabi second service dahil pinag-awayan namin ni Patty ito. 50 years old. Okay? Nagkaroon na stroke. Hindi na makalakad. Hirap na hirap ngayon. Ano sabi ko? Kailangan niya ang Bible study, pag-pray. <laughs> Bigla nagalit sa akin si Patty. Sabi niya, eh ano pakialam ng Bible study niya? Bakit sasabihin mo sa kanya? Eh hindi naman kasi Christian yon. Katoliko, taga Batangas. Naka-attend lang na isang Bible study. See, my faith is in the Bible. My faith is in prayer to God. My faith is He is the one who's gonna heal us. Eh anong gusto mo sabihin ko? Sabi ko, dalhin sa ospital, wala namang pera yung mga yan. Anong gusto mo? Pumunta sa napakaraming doktor, uminom ng napakaraming gamot? Eh wala namang pera yan. Nagtaas na ako ng boses. Okay? Sana kung mayaman yung mga yan. Pwedeng dalhin sa Amerika. Maghanap sila ng mga specialist. Kayang pagalingin yan. Napakadali niya sa Amerika eh.
Oh, huwag nyo aatakihin yung Diyos ko. Yun ang mali ko ron. Bigla akong nag-flare up. Okay? Mali ang aking reaction. Dapat malumanay lang ako. Pero nakikita ko, gano'n si Jesus eh. Pag nakita niya nga tinatapakan yung Diyos niya, ba, hindi siya papayag. Kaya pati mga Pariseo, kung sigawan niya na lang eh. Di ba? Oh. Eh, asawa ko pa naman yun. Ayun, galit sa akin. Umuwi, alas 11 na. <laughs> So what? Dapat matuto ako, matuto tayo to balance ourselves. Kasi yun ang sinasabi ni Jesus ni Apostle Pablo sa chapter 10. Pag may nakikita kang kumakain ng pagkain na iniaalay sa idol at alam mong bawal, pero iniimbita ka para maging kaibigan ka, pwede ka rin kumain. Bakit? Eh pagkain, walang, lahat ng pagkain pwede sa Diyos yan. Okay? Pero, may nag-imbita sa'yo, kita nung kapatid mo, nakakain ka ng pagkain sa idol, huwag kang kakain. Kita nyo? Kasi nung panahon na yon, marami pagkain na inialay sa idol. Ang sobra nun, dadalhin sa market. Eh mabuti ngayon, may mga sign. Hindi, doon, sasabihin nila, ito galing sa inialay sa idol. Mura yon. Bakit? Eh kasi, alay sa idol, mga sobra lang yun eh. Half price. <laughs> Magkano ba beef ngayon? 200 per kilo? Magkano baka? Mga ganon, ano? Ito, 100 lang. Magkano ang baboy? 180 a kilo. Ito inialay sa idol, 90. Pag sinabi nung katabi mo na iyon eh, inalay sa idol at siya ay Christian, huwag kang bumili. Eh pagpunta mo ron, alam mo yun ang bibili mo, wala nakakakita sa'yo. Mura yun. Wala naman sinasabing hindi raw alay sa idol yun. Pwede mong bilhin yun, pwede mong kainin yun. Ipanalangin mo, tanggal na kung ano ang mga <laughs> idol sa dyan. Hindi naman totoo yung mga yun eh. Di ba? Yan, tayo as Christians, libre tayo sa Diyos. Marami tayong, lahat pwede natin gawin. Kaya alam, meron siyang warning. Lahat pwede natin gawin, pero hindi lahat profitable. Yun ang word na check niya rito. Ano ibig sabihin profitable? Eh baka nagsasayang ka lang ng oras. Ha? Nung una, nanonood ako ng sine, siguro once or twice a week. Eh bakit? Senior citizen, half price. <coughs> Pinipili ko naman yung papanoorin ko. Later, sinama ko pa si Jeremiah. Tawa ng tawa si Jeremiah. Lahat ng mga cartoons, tuwang-tuwa ako. Eh, ang ginawa ng Diyos, nakita ko sa internet, ba eh, is 100 yung sine doon. Eh, pinapalabas pa lang sa festival ball, nandun na. Okay, so doon na lang ako nanonood once a week. Si Jeremiah rin. Eh later on, nakita ko, sayang ang oras ko dito. Wala namang kakwenta-kwenta yung mga istorya nila eh. Puro naman mga hindi totoo yung sinasabi nila eh. Mapupulyot lang yung brain ko. Kita nyo? So everything is okay, but not everything is profitable. Nandito rin yun.
Basahin nyo, hanapin nyo. Mamaya, masasabi ko yon. And then yung huling-huli. Ay, 15 minutes na lang. Ang maganda rito, kakabisahin nyo, is verse 13. Walang temptation na makaka-overcome sa inyo na hindi common sa lahat ng tao dahil God is faithful and will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with temptation will provide a way to escape so that you will be able to endure. Ano ibig sabihin nun? Pag may temptation na darating, ang gagawin ng Diyos, iaalis kayo ron. At kaya lang dumating yon dahil kaya nyo, so labanan nyo. Huwag kayong papatalo sa temptation. Ang katulong nyo sa paglaban doon, eh Diyos. Para lang kayo, endure means tumatag. Huwag kayong papatalo. Huwag yung, ano yung grumble? Lord, hirap na hirap na ako. Etong kapitbahay ko na panalagi na lang ako chichismis. Pwede ba patayin mo na? <laughs> Wala yung grumble, ha? Oh, yung pong inutangan ko noon, 5, 6, hindi ko mabayaran. Palaki ng palaki interest. Kayo na po bahala dyan. Grumbling yun, di ba? <laughs> Nakakatawa eh. Kasi may practical application. Eh kayo naman may kasalanan nung una noon eh. So anong gagawin ng Diyos? Kaya mo raw. Eh di magtrabaho ka para mabayaran mo, huwag ka nang uutang uli. And it's just in the brain. Sa mind lang yon. So anong conclusion dito? Kung ano man ika yung kakainin, kung ano man yung iyong gagawin, ibalik mo sa Diyos ang kapurihan. Maraming salamat, Diyos ko. Huwag kayong give offense to Jews or to Greeks. Huwag kayong ma-offend kahit nino. Kay Katoliko, kay Protestante, huwag kayong ma-offend. Ha? Kay atheist, huwag kayong ma-offend. Bayaan nyo lang sila. Diyos ang bahala sa kanila. Ito ang conclusion ng chapter 10. Ang ganda-ganda. Just as I also please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit to the many, so that they may be saved. And kaligtasan ng tao ang hahanapin nyo. Kaya ipipreach natin yung gospel and pagpapasalamat sa Diyos all the time.